Magandang umaga, Nay Nara. Bago ang lahat, magsitayo para sa isang panalangin. Amen. Bago maupo, ating ayusin ang mga upuan at itago ang mga gamit na hindi natin kakailanganin sa araw na ito, pati na mga cellphone. Sa loob ng tatlong palakpak, dapat nasa ayos ng lahat. Isa, dalawa, tatlo. Ngayon, nais kong malaman kung meron bang liban sa klase natin ngayong araw. Mabuti naman kung ganun. Bago tayo dumako sa aralin natin ngayong araw, tayo muna ay magbalik tanaw sa huling tinalakay natin sa klase. Sinong nakakaalala sa huling aralin natin? Mahusay! Ang aralin natin nung nakaraang araw ay tungkol sa tula at mga elemento nito. Ngayon, sino ang makakapagbigay ng kahulugan ng tula at mga elemento nito? Magaling! Maraming salamat sa pagsagot. At dahil dyan, alam kong handa na kayo sa bagong aralin natin ngayong araw. Ang layunin natin sa araw na ito ay naiugnay sa tunay na buhay ang simbolismo at damdaming inihayag sa tulang napakinggan. Pero bago tayo dumako sa formal na talakayan, meron ako ditong hinihandang isang laro na tinatawag na Sphinx Box. Ang kahon nito ay naglalaman ng misteryosong bagay. Gusto niyo bang malaman kung ano ang nasa loob ng kahon na ito? Kung ganon, makinig na mabuti sa panuto. Upang mabuksan natin ang kahong ito, kailangan nating masagutan ang isang bugtong. Ang gustong sumagot ay itaas lamang ang kamay. Ang bugtong ay butot balat lumilipad. Alam niyo ba ang sagot? Itaas ang kamay ng gustong sumagot. Saranggola. Ang sagot ng kaklase niyo ay saranggola. Sang-ayon ba kayo? Pumalakpak lamang ang mga sang-ayon at mag-thumbs down naman ang hindi. Mukhang sang-ayon ang lahat. Magaling, dahil ang sagot na saranggola ay tama. At dahil dyan, mabubuksan na natin ang kahong ito. At ang laman ng kahon ay saranggola! Meron tayo ditong tunay na saranggola. Sino na sa inyo nakakita ng lumilipad na saranggola? Wow, ang rami naman! Sino naman sa inyo ang nakagawa na ng saranggola? Natuwa ba kayo sa proseso niyo ng paggawa ng saranggola? Magaling! Sa inyong lugar, anong karaniwang tawag sa saranggola? Yes?
Okay, sa inyo naman? Okay. At alam niyo ba, meron pa akong isang alam na tawag sa saranggola at ito ay guryon. At alam niyo ba na merong isang tula na pinamagatan Ang Guryon? Ito ay sinulat ni Ildefonso Santos. Pero bago natin talakayin ang tulang ito, atin munang hasain ang ating bokabularyo para maunawaan natin nang mabuti ang mapapakinggang tula. And open. Makinig nang mabuti sa panuto. Unawain ang pangungusap sa hanay A at tignan ang mga salitang may salungguhit. Pagkatapos ay hanapin sa hanay B ang kasing kahulugan nito. Handa na ba ang lahat? Magaling! Mahusay! Palakpakan natin ang ating mga sarili. Ngayon, handa na kayong marinig ang tulang Ang Guryon ni Ildefonso Santos. Makinig kayo sa aking babasahin. At yun ang akda ni Ildefonso Santos na may pamagat na Ang Guryon. Naiintindihan ba ng lahat ang mensahe ng tula? Ngayon, magtatanong ako. Habang pinapakinggan nyo ang tula, anong mga emosyon at damdamin ang inyong nararamdaman? Yes? Okay, maraming salamat. Ngayon, handa na ba kayo sa isang pangkatang gawain? Tignan natin kung nauunawaan ba ng lahat ang tulang napakinggan. Ngayon, inyo nang napakinggan at naunawaan ang tulang Ang Guryon ni Ildefonso Santos. Meron ako ditong inihandang pangkatang gawain. Makinig muna sa panuto. Magkakaroon ng tatlong pangkat ang klase. Bawat pangkat ay magtatalaga ng isang leader. Lahat ng grupo ay may nakatalagang mga saknong na nagmula sa tulang Ang Guryon. Bibigkasin ng grupo ang saknong, pagkatapos ay tutukuyin ang mga simbolismo at ipapaliwanag ang kaisipan na nakapaloob dito. Handa na ba ang lahat? Ito ang para sa unang pangkat. Naunawaan ba ang panuto? Magaling! Kung ganon, ay simulan na natin ang gawain. Mayroong 5 minuto ang bawat pangkat. Mahusay! Napakagaling ng inyong mga gawa! Palakpakan natin ang ating mga sarili. Dahil naunawaan niyo na ang tulang Ang Guryon, alam kong handa na kayong sagutan ang maikling gawain ito. Meron ako ditong isang guryon na may mga nakasulat. Sa unang bahagi, ilalagay nyo ang inyong mga natutuhan sa araw na ito. At sa pangalawa, ano ang implikasyon nito sa totoong buhay? Bibigyan ko lamang kayo ng 5 minuto para sagutan ang mga katanungan. Tapos na ba ang lahat?
Maaaring ipasa ang papel paharap. Sa bilang ng 5, dapat nandito ng mga papel sa pinakaunang upuan. 1, 2, 3, 4, 5. Magaling! Parang naunawaan niyo na talaga ang mensahe ng Tulang Anggoryon. Ngunit, meron ako ditong huling gawain para masukat kung talaga bang inyong naunawaan ang mensahe nito. Sa isang kapat na papel, isulat ang T kung sang-ayon sa pahayag at M naman kung hindi. Mayroon kayong 3 minuto para sagutan ang mga katanungan ito. Tapos na ba ang lahat? Ipasa ang papel sa harap sa loob ng 5 bilang. 1, 2, 3, 4, 5. Meron pa ba kayong mga katanungan? Kung wala na, dito na lamang nagtatapos ang aralin natin sa araw na ito. Naway napapulutan niyo ito ng mga gandang aral. Maraming salamat sa aktibong pakikilahok sa talakayan.